Turn on po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Malapit na po kaming matapos. Yan, konti na lang. Ito po ang tataniman natin ng ampalaya.
Yayay noy! Yayay!
Konting tiis na lang. At malapit nang matapos. La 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 la. Kumbate daw.
Bati goy. Nambiyat sa nilalam na.
<laughs> Gamay na lang ang lampason, nagtapok.
Beng Coca-Cola.
Ito po ang tataniman natin ng ampalaya. Ito po ang talong natin na pinipitasan palagi. Yung sa bandang likuran ng talong ang ampalaya. Share lang namin sa inyo mga ka-farmers. So kung napapansin nyo yung kulay uh, red na bubong, yun po ang paaralan. So yung kulay green ang barangay hall ng San Roque, Barangay San Roque, Bauan, Batangas mga ka-farmers. Dalang bang balanghoy dong? Dong Rene, dalang bang balanghoy? Banggala. Naring kilid dong, daghan kay dong. Aring kilid sa kural. Laylay mahimo kay pobreng makaluluoy. Ito po sobrang masukal sa likuran haman mga ka-farmers. Kaya nga maraming putati. Ang number one na maninira sa mga bunga o manunusok sa mga bunga ng ating tanim na ampalaya. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ito lang ang maibahagi ko sa inyo. Bye bye.